So yun, what's up enthusiasts? Kumusta? So bumalik tayo dito sa Kamias para makita natin yung ano, yung the gray ng bagong labas ng Victory Liner. So kanina nasa MRT ako, nakita ko yung gray. So nakaparking doon. So sana hindi pa umalis. Bumaba kasi ako ng ano eh, Kamuning eh. So kasi pag mag-carousel ako malayo. So tara guys, samahan nyo ako. First time ko kasi makikita yung bagong labas na bus. Kagabi kasi mga idol, pumunta ako dito, wala daw, walang biyahe. So kung nakita nyo naman sa post ng Victory, arangkada siya ng Lunes. So may mga enthusiast tayong kaibigan na pumunta, pero hindi nila naabutan. So kagabi pumunta ako, kinausap ko yung taga Victory, wala daw ngayon daw na ano, Martes ang biyahe. So tara guys, let's go. So guys, malapit na tayo dito sa ano, Kamias Terminal. Para makita natin yung bago nilang gray. So let's go. Ayun, nililinis pa yung 546 mga idol. Ito yun. Tara, nandito nga mga idol. Ito. So ito nga. Nililinis nga mga idol eh.
Ano yun, sir? Ano yun?
Tingnan ko lang itong bus.
Ha?
Hindi, titignan ko lang yung bus, yung bagong labas.
Titignan.
Ah, sir.
Bus enthusiast din.
Yes, yes, sir. Thank you.
Paalam tayo minsan na hindi dire-diretso.
Ay, oh, sorry. Oh. Kagabi kasi pumunta ako dito, wala.
Kasi talagang sisitahin ko yan.
Apo, sir. Thank you, thank you. So, ayan, ito yung bagong labas guys. So, shout out, sir.
So ito yon. So ito yung road niya guys, oh, tingnan nyo. Ang ganda. Yan, so medyo mainit guys. Naabutan natin. So wala tayong nakita mga enthusiast dito. So baka maya maya meron. Ayan oh. So maya maya pasukin natin, sana payagan tayo kung okay lang. So maganda guys, oh. Ngayon lang ito naabutan eh. Volvo din pala to. So ang galing oh. Ang laki. B8R guys, B8R. Ayan oh. So ang init, pagod ako. Galing kasi ako ng Kamuning. Doon ako bumaba. Ngayon ko lang nakakita na nandito na pala. So tama nga sinabi ni sir na ngayon palang biyahe nitong ano, first class 1x2. So ayan oh. Ang galing guys, di ba? So for the first time, naabutan natin. Pero ewan ko lang kung papayagan tayo magpicture sa o mag-video sa loob mga idol. Tara, tara, silipin natin.